22,736 pesos na pangarap na vlogging camera.
Deserve ko ito. Itong item na ito, ano?
DJI Action 5 Pro.
Pro. Meron siyang
Para sa akin na farm ang content, palaging gumagalaw, kailangan lightweight at waterproof para kung abutin ng ulan.
hindi siya yung magpi-fish eye kahit lumapit ka na ganyan, poging-pogi ka pa rin. Kaya talaga ako'y nabudol.
Pwede sa beginner at kahit sa mga seasoned vlogger. Ano ang mga nagustuhan ko at comparison sa luma kong camera.
So meron tayong unbox ngayong araw. Excited ako dito. Kasi ito ay para pumalit sa pwesto nito ang aking main camera, no? Ito ay birthday gift ko sa aking sarili kasi tingin ko deserve ko ito. Itong item na ito, ano? So ano ba ito? Ito ay aking bagong camera. Tatry tayo ng DJI Osmo Action 5. So pangalawang GoPro camera ko na to kasi, di ba? At ang aking pangalawang GoPro camera, laging nabubutas itong gilid, itong power on. Hindi ko alam bakit. And then ngayon, itong camera ko na to, nagfi-feel na yung mic niya. Kaya minsan yung aking mga video, kung mapapansin nyo, nalago-lagutok siya. Nagtok-tok-tok-tok yung audio.
Kaya unbox na kagad natin yan. Excited ako eh.
Wow, ano ba yung nasa box? Ito ay Adventure Combo ng DJI Osmo Action 5 Pro. Meron siyang extension rod, tatlong battery at battery case. So itong extension rod, binibili ko pa to sa GoPro at saka itong battery case at saka extra battery. So dito sa Adventure Combo Bundle, nandiyan na lahat yan. So sa review nito, napakaganda ng review. There you go. So dito yung ating protective case at yung camera mismo.
Sa box ng Adventure Combo, andito ang hard case. Very nice na kasama siya dito. Unlike kasi sa GoPro na kinailangan kong bilhin pa ito.
Ayan o. Ang kagandahan dito, dahil may sarili siya pindutan, unlike dito, less likely na mabubutas kagad yung ating buttons ng camera natin.
Mismong camera syempre.
Wow.
Ang gandang tingnan at halatang high quality.
Ang ganda niya tingnan, ang gaan niya. Ang bilis buksan ah. So may rubber protector na rin siya. At ito ay natatanggal. Ito para kung madamage mo siya, madali siyang palitan. Ano pa ba yung mga kasama dito? Yung mga thumb screw natin. <clears throat> Ito ata yung battery. Ito naman yung anti-slip something to.
Magnetic connector, parang quick release ba? Para madaling ilipat-lipat ang camera sa iba't ibang mount. May dalawang kasama na ganan.
And then, andito nga yung ating mga free stickers, Type-C connector, yung ating manual. So, meron din siya dito sa side. Para pag mag-shoot ka ng portrait.
Battery case, kasama na at may tatlo na battery. Sa GoPro kasi, kinailangan kong bilhin ang mga extra batteries and ang charging case na ito.
So yan, tatlo. At ang kagandahan dito, ang pinopromote ng DJI Action 5 Pro, up to 4 hours ang operational time niya sa isang battery lamang. That's insane. Yung nare-record ko lang sa stock ng GoPro ko na battery ay around 30 minutes, 20 minutes, something like that. Tapos sa mga test na napapanood ko sa YouTube, talagang umabot siya ng 4 hours. Siyempre, depende sa settings, depende sa environment mo. Pero pinaka-optimal niya is 4 hours. So kung maka 2 hours nga, 2.5 hours. Napaka-impressive na niya eh. Napanood ko 4K at 60 FPS, 200 minutes. Grabe, di ba? Napakaganda nun.
Wala lang kasamang SD card pero may built-in memory siya na 47.7 GB at pwedeng lagyan ng SD card up to 1 TB. Yep, ganong kalupit.
Then ito yung ating extension rod. 1.5 meters extension rod. Paano ba ito? Yun, there you go. You know, haba, di ba? <clears throat> So hindi na tayo mag-aalala na habang nagsushoot tayo, malulobat yung ating camera, maubusan tayo ng battery, mawala tayo ng power bank. Kasi pag nagsushoot kami, lagi ako may dalang Eco bag na nandun yung aking, yung ganito ko, and then merong power bank doon. Para pag nagpalit ako ng battery, continuous, magcha-charge siya sa power bank. So, ang pinakamaganda dito, ang regular price kasi niya pag nabibili siya sa mga store is nasa 27,990 itong adventure combo na ganito, no? Pero dahil nabili ko siya online sa Shopee official store ng DJI at may sale, nabili ko lang siya ng 23,490 pesos and then free shipping fee at meron pa akong voucher na 1,200 pesos. So ang binayaran ko lang para sa adventure combo is 22,736 pesos. Kaya talaga ako'y nabudol. Bukod sa birthday ko, ako ay kulit ng kulit kay Jay. Sabi ko, bibilhin ko na ba to? Bibilhin ko na ba to? <laughs> At binili ko na nga. Kasi sabi ko, kaysa naman tayo ay wala ng camera sa kalagitnaan ng laban. Kumari lang yan. Para makumbinsi niya. Hindi, joke lang. So, try na kagad natin. So, ito yung screen natin. Hindi siya yung magpi-fisheye kahit lumapit ka na ganyan, poging-pogi ka pa rin. Ultra wide. So ito, kapantay ito ng GoPro ha. Magkatabi sila ni GoPro. Gano'ng kalawak at ano yung difference nila in terms of sound. So may Boya mic si GoPro. Si Action 5, built-in camera lang yung gamit. At dito ay yung sound ng ating mic. Itong ating mic na to sa aking Osmo Pocket 3. Yan. So dito pa lang nakikita ko na yung aking itsura sa Action 5 ay napakalinaw, sharp. Sa GoPro medyo flat. Di kasi ako mahilig at magaling mag-edit ng color grading, something like that. Hindi ako marunong dyan. May kaunti lang, pero not that much. So yan.
Nagtalon-talon pa ako to try ang stabilization.
Natalon-talon ako. Nagalaw-galaw
Wala lang.
Okay, tama-tama. May kailangan kaming lakarin. Tatry kagad natin sa field itong ating Action 5 Pro. Yan.
Comparison ng footage ng GoPro and Action 5 Pro habang nagda-drive ako. Walang edit yan ha. Napakalaki ng pinagkaiba. Umaga yan pero nasa loob ako ng sasakyan. Parehas sa mic. Ito sa Action 5 Pro.
Sa low light kasi talaga, yun yung habol ko rin dito sa DJI Osmo Action 5.
At ito naman ang sa GoPro.
External mic yung ating GoPro, yung ating DJI Osmo Action 5 <clears throat> ay walang external mic. Yung built-in lang niya ang mic niya.
May external mic ang GoPro na yan ha. Ang Action 5 Pro, wala. Pero may tatlo na built-in mic yan kaya napaka-crisp pa rin ang recording. Hindi na kailangan ng external mic, ang lupet. Tinry ko ang iba't ibang feature sa farm. Una, kung okay pa rin ba ang sound kahit malayo at walang external mic.
Okay, sound check tayo. Halimbawa dito ako nag Bibidyo, no? Oh. Ginagawa ko dito, sound check tayo, paano kung dito ako naglalagari, tapos nandiyan yung camera, maririnig pa kaya ako? Try natin.
Yes, decent naman siya. Voice command.
Paano ba?
Kahit hindi ako lang, nakakapag-stop and start recording siya.
Okay, stop recording. Stop recording. Stop recording.
Malaking bagay to kapag busy kami sa project.
Okay, try natin, sound check.
Nasa taas kami at nasa baba ang camera, hindi na kailangan may pumunta sa camera to start and stop recording.
Sound check tayo.
Pwede rin ang shutdown.
Green na green.
Tindi, di ba? Natripan ko rin ang slow-mo. Mukha lang tanga pero astig naman.
Ipakita naman natin ang side-by-side comparison dito sa farm. So walang editing yan ha. So ito yung ating DJI Action 5 Pro at ito yung ating GoPro 9. Ano, dito tayo sa grower house. Kasi dito madalas yung nag-against the light, no? Yun yung aking nagiging problema. So dahil lalakad ako, mainit, maliwanag, and then biglang lililom, then mag-against the lights. Yan. Yun yung nagiging concern natin. Yan yung against the lights natin dito. Walang editing yan ha. Yan. And then, ito naman yung within the light kasi nandun yung ating araw. So dito tayo sa ating mga sisiw. Yan. Takbo, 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 takbo.
Isa sa naging goods dito, walang heating issue. Well, umiinit siya. Pero sa GoPro kasi, pag 5 minutes na continuous recording, sobrang init at may possibility na mag-shutdown ang device. Pero dito, kahit up to 4 hours na continuous recording, sisiw.
Okay, so para sa mga gustong mag-try dyan ng farming vlog, naghahanap ng decent na camera na very mobile kasi hindi siya mahirap hawakan na ganyan, dalhin kung saan saan. So ito yung nire-recommend ko, DJI Action 5 Pro. Kahit saglit ko pa lang siya ginagamit, nagustuhan ko na siya. Pinakamura pero very decent na vlogging camera. Yun lang.